Birthday. Anong pangalan?
Sabina Natasha.
Sabina. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Mga minamahal, tayo po ngayon ay may hawak ng kandila at dala naman ni Father ay ang Santo. Kaya naman sa blessing na ito, papasok ang Espiritu Santo, lalayas ang masamang Espiritu sa tahanan ito. Nung tayo binyagan, naging anak na tayo ng Diyos. Kung kaya naman itong munting tahanan natin, magiging munting langit, na siyang kahuli na uuwian natin. Dito sa lupa, dito tayo nauwi, pero sa buhay natin, paglalakbay, nasa ating liwanag at nauwian natin ay ang tahanan ng Diyos sa langit. At si Jesus, ang mabuting pastol, tutulungan niya tayo. Ipagdasal din natin si Sam na may kaarawan ngayon, na nawa magkaroon magandang kinabukasan, mahabang buhay, patuloy na makamit lagi ang iyong pagpapala, kalusugan ng kaluluwa at katawan. Ang Diyos ang tumutulong sa atin na may gawa ng langit at lupa. Panginoon, basbasan mo po ang tahanan ito. Basbasan mo ang pintuang ito, lahat ng papasok dito, makamit ang kapayapaan at sa paglabas dito, malayo sa anuman sakuna at kapahamakan. Hiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ngayon tayo po magpapasok, magpuposisyon tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng patawad namin sa nagkakasala. Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo.
Ama namin pagmahal, maraming salamat sa paggagawad mo ng pagbabasbas sa aming tahanan. Patuloy naman namin makamit ang iyong pagbabasbas, lalo kami naninirahan sa tahanan ito. Patuloy na lumayo ang masamang espiritu at panahanan ng iyong liwanag ng mabuting espiritu. Lumayo ang mga sakit, karamdaman, at yalinhan ang kalusugan ng bawat isa na naninirahan sa tahanan ito. Patuloy na lumayo ang pagkagalit, ang inggit, at patuloy na manahan dito ay iyong pag-ibig, pagsusunod at pagmahalan katulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Meron po ba kayong mga ihahagis na coins?
Siya yung coins. Siya yung coins, pa-bless mo.
Sige. Beblessan muna po. Hawakan niyo lang. Mamaya, mamaya. Beblessan muna natin. Ang Diyos ang tumutulong sa atin na may gawa ng langit at lupa. Panginoon, basbasan mo po ang sagisag ng kayamanan sa lupang ibabaw. Hindi lamang kayamanan sa lupa, kundi kayamanan sa langit. Makamit na mga naninirahan dito. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Hindi ka Sam, at hindi pe-pray over si Sam.
Sabina.
Sabina, ang Diyos ang tumutulong sa atin na may gawa ng langit at lupa. Panginoon, basbasan po ito si Sabina, nagdiriwang ng kaarawan ngayon, magkaroon ng magandang kinabukasan, malayo sa mga sakit, magkatapos siya sa kanyang pag-aaral, lumakas ang kanyang katawan at kaluluwa at patuloy na maging kalugod-lugod, hindi lamang sa tao, kundi sa iyong paningin, sa iyong harap ay magpatuloy na maglingkod sa kanyang buhay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat na makapangyarihan Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
At sumainyo po rin. Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
God bless you. God bless. God bless you. God bless. Saglit oh, saglit, saglit. Papatayin mo na ang kandila, ha? Ngayon, patay ang kandila. Ilagay lahat dito at i-bless na. Pwede niyong gamitin kapag nagdadasal, kapag mag-brown out, gamitin niyo at bless na yan. Okay? Ngayon, dinig ko kayo sa may pintuan, papasok niyo ang biyaya, ihahagis niyo. Tapos, papasok din kayo, hahagis niyo sa iba't ibang bahagi ng tahanan. Ayan. Sige, papasok ang biyaya, hagis. Yun, sige, doon, pasok. Lakad kayo paloob, sa iba't ibang kwarto, sige. Ayan. Yun, sunggaban.
Nagkagulo na. Nagkasiksikan na. Dito tayo dito eh.
Limot tayo guys. Limot tayo barya. Ayan. Blessing. <laughs> Blessing.
Blessing to blessing! Ayun pa, blessing yan, blessing!
Sultan, ayun, sinito lilimot.
Okay. Happy birthday!
Si Jay, picture mo ako daw.
Oh, picture tayo. Oo, awit tayo. Happy birthday!
Birthday to you.
Picture! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Picture.
Picture mo kami.
Yan.
Para picture mo tayo.
Wala, wala, wala.
Aro.
Okay.
Yan, sige.
Picture mo kami.
Yan.
Ay, magpakado na.
Yan.
Aba, picture lahat.
Oh, dito man lahat pa dito.
Okay, dito lahat.
Dito, dito kami.
Yan, yan, sama-sama. Yan.
Picture!
Oh, sige. Ang tagdig sasa.
Ay, ito na Ninara!
Yan. Oh, ngiti.
Sinora!
Ngiti. Ang hindi ngiti, hindi kakain.
One. Oh, ready?
Ang hindi ngiti, hindi kakain.
1, 2, 3.
Dito tayo sa may...
Kita kami birthday ako. Oh.
Kita ba yung altar natin?
Oh, yung altar.
Dapat makita yung may birthday.
Okay.
Okay.
Okay. Oh, thank you, thank you. Siya, sige.